At yun mga bossing, tips nga po pala sa paggagawa natin ng mga lababo sa mga mahilig mag-D I Y dyan, tsaka sa mga baguhan. Kung ano po yung tamang standard na lapad ng lababo natin, tsaka yung height mga boss. Katulad nito yan, papakita ko sa inyo. Pag gumagawa po kayo mga bossing ng lababo, tapos katulad nito wala pa pong paltada yung wall na paggagawan nyo ng lababo mga boss, dapat yung, yung lapad ng lababo natin mga boss is nasa sixty centimeters. Yan mga bossing, yan sixty centimeters. Kasi magpapaltada pa tayo dito sa wall ng two centimeters, kaya yung magiging finish ng lababo natin is fifty-eight centimeters mga bossing. Yan. Pero kung nakapaltada ng mga bossing yung wall natin, pwede nyo na po kagad ilagay yung lapad ng lababo natin is fifty-eight centimeters lang mga boss, para makakapag-tiles pa tayo dito sa harapan ng lababo natin mga bossing. Yun. Pero kung walang paltada, katulad nga nito, is sixty centimeters mga bossing. Tsaka yung height naman natin mga bossing sa lababo, yung standard niya, ito mga boss is nasa ninety-five centimeters pa to. Yan, ninety-five centimeters. Pero pag oras na, na flooringan na natin mga boss, yung ibaba nito, tsaka na tiles is nasa eighty-five centimeters po yung finish nito mga boss. Yung standard talaga ng lababo natin mga boss is eighty centimeters to eighty-five centimeters mga bossing. Yun po yung standard natin dito sa Pilipinas.